Hi, it's Johnny. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, merong gustong i-share sa inyo about dito sa P S A helpline dot P H. Marami kasi nagtatanong sa atin kung paano ba natin malalaman yung status ng ating order or yung ating request na birth certificate, marriage certificate, death certificate, or C E N O M A R. So ituturo ko sa inyo guys kung paano natin ma-check yung status ng ating request na certification. Una guys, punta tayo sa official website ng P S A helpline dot P H. Mag-open tayo ng browser, then i-type natin P S A helpline dot P H. Then ito yung official website nila guys, yung P S A helpline dot P H. So makikita natin dito sa mga tab dito sa bandang taas, hanapin natin yung check status. So ito siya guys, yung katabi ng order now. Para ma-check natin yung status ng ating request, i-type natin dito yung reference number na binigay ng P S A. Paano natin malalaman yung reference number? Halimbawa, nag-request kayo ng P S A birth certificate. So meron kayo matatanggap na email from P S A helpline na gaya nito. So ang reference number natin guys, ito siya. Yung reference number. So ikakopy lang natin yan. Then, ilagay natin dito sa reference number. Then click natin yung check status. Then check status. Since itong ginamit natin na example ay delivered na, so nakalagay dito guys, your order was delivered. Ibig sabihin, nakalagay na dito na na-deliver na yung request natin na P S A. Pero kung hindi pa guys, kung halimbawa hindi pa natin nabayaran, so lalabas dito na hindi pa siya paid. So lalabas dito, waiting for payment. Pero in case na nasa courier pa rin guys, so nakalagay naman dito na ongoing yung delivery. Marami din nagtatanong guys about dito sa P S A helpline dot P H kung legit ba talaga ito para dito ito kumuha ng mga certification gaya ng birth certificate, marriage certificate, death certificate, or C E N O M A R. So ito guys, legit po itong P S A helpline dot P H. Para mapakita ko sa inyo, punta tayo sa mismong website ng P S A. So i-type natin dito P S A dot gov dot P H. Mismong website ito ng P S A. So para makita natin na legit nga itong P S A helpline dot P H. So makita natin dito guys sa civil registration. Then hanapin natin yung birth certificate. So kahit alin dito guys. Then sa bandang baba guys, ito yung mga frontline services nila. Need a birth, marriage, death certificate, or C E N O M A R. Request these documents online for delivery anywhere in the Philippines or abroad. Actually, dalawa yung accredited partnership nila na pwede mag-deliver sa atin na ating request na certification from P S A. Una, yung P S A Service, saka yung P S A helpline dot P H. So nandito guys mismo sa website ng P S A dot gov dot P H. So ibig sabihin one hundred percent na legit na accredited si P S A helpline dot P H sa P S A. So marami nagtatanong guys, in case na hindi successful yung pag-deliver ng courier ng ating request na certification. So pwede kayo mag-inquire dito sa kanilang hotline. Ito guys. Then meron din silang email. Ito guys. So dito tayo magtanong kung halimbawa gusto natin malaman kung ano nangyari na dun sa ating request. In case na failed delivery or di kaya naman hindi tayo makontak or hindi nila makita yung ating address. So pwede kayo tumawag sa kanila or mag-email. Pero advice ko, mas maganda tatawag tayo sa kanila guys para makausap natin kagad mismo yung customer service ng P S A Helpline. For unsuccessful delivery attempt, you may call us at, ito yung telephone number nila, Monday to Saturday, excluding holidays from eight A M to five P M. So ganun lang guys yung gagawin natin in case na gusto natin malaman yung status ng ating request na certification from P S A. I hope na nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para ma-update ka dun sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.